Ako mapisa ako.
Mamaya, mamaya, kata bigyan kita pagkain. <laughs> Kalaan. Oh.
Oh, ayan mga kabilas, ang ating lilinisin.
Ito. Ayan.
Tigil.
Ah, hindi ka makapaglinis.
So ayun mga kabilas, oh, <laughs> linis muna tayo, wala muna
Mga kabilas. Dito tayo sa ano, sa balon. Nakikita namin, napakadumi pala dito ng balon.
Maglilinis na tayo ng balon, mga kabilas.
Kaya tutulungan natin sila.
Para sa mga residente ng mga pinunta namin, lilinisan namin ito para sa inyo.
<laughs> Oh, dumi, oh.
Ay mga kabilas. Tapos susunod ay mamamana naman tayo.
Ang gagamitin natin mga kabilas, oh, kalaykay.
Yan, umpisa na tayo mga kabilas.
Tara.
At ayun nga mga kabilas, nag-umpisa na kami maglinis yan ng aking bilas ano.
Tayo maglinis. Oo.
Kasama natin sa Oman's Vlog.
At yun, may nagasako pa doon, oh.
Napakarami talagang Nagsasako ano.
Naglilinis din.
Napakarami talagang basura diyan mga kabilas. Kailangan natin linisin para mapakinabangan ang yung ibang mga residente mga kabilas ano.
Oo, yung ibang naglalaba dyan eh, ano, hindi sila naglilinis, ano, kaya malamok. Kaya kung malinis yan, hindi na sila lalamukin ngayon
Oo, yan mga kabilas, para sila ay maginhawa maglaba mga kabilas diyan.
Ma-press.
Talaga.
Ilang cake ang gawa? 50.
Nasa 20 piraso yata yun. Lampas yung 20 piraso.
At ayun, medyo nalinis-linis na ng sapa oh. Medyo malinis na yan mga kabilas. Medyo mapagod na din. Kakalaykay at yung kalilinis namin ni Oman's Vlog. At pagkatapos niyan mga kabilas ay mamamana naman tayo. Siyempre, once a week lang natin gagawin yan, bilas ano.
Oo.
O, depende sa inyo. Pa-comment naman po sa inyo kung taga saan kayo at kung saan nakaabot ng video na ito. At wag nyo naman mong kalimutan mag-share mga kabilas. Dagdag ho na malaking tulong yan sa amin ng aking bilas. At syempre, shoutout nga po pala sa aming mga solid follower.
Kay Dennis Sanchez.
Dennis Sanchez.
Oo.
Tapos kay Brian Matias at kay Madam Benny Villanueva.
Oo, solid followers natin yan, Bilas.
Solid yan, no? Shoutout sa inyo mga kabilas. Madam, ito, naglilinis kami mga yon.
<laughs>
At ayan, oh, malapit na kami matapos mga kabilas. Medyo, ano, nagtatanghali na, no?
Oo.
Kailangan naman natin nga mamerienda naman tayo, bilas, ano?
Masyadong maraming dumi pa.
Siyempre. At shoutout nga din po pala mga kabilas kay Saan lugar, taga saan lugar?
Norma Lupig. Taga Monteverde yan, sa Socorro.
Bilas yun? At shoutout din kay Kagawad Sal de Labares at sa lahat ng mga kagawad dito sa Barangay Batuhan.
<laughs>
Shoutout po sa inyo mga kabilas.
Sa inyong lahat, pati yung ating kapitan, si
Belated happy birthday, Kapitan ano, Kapitan Kaga, Kapitan Manok Naling.
<laughs> Manok Naling.
Sa nga po pala mga kabilas, at sa part na yan ay nakakita kami ng isang pagong, ano Bilas?
Oo, tatabunan ng damo.
Oo, natatabunan siya ng mga damo.
Buti nalinisan natin, parang nahihirapan na siya dun ha.
Buti na. Maliwanag mo.
At yun, mga kabilas, sa paglilinis namin, nakakita kami ng pagong oh. Siguro napakarami pa nito dito.
Kami yan.
So, parang Ninja Turtles. <laughs> No, tuwang-tuwa ito ngayon dahil nalinisan na namin. Mas maganda. Mas maganda ang paglalangoy niya dito ngayon, oh.
Lagay mo na din Bilas.
Lilinaw. Saan natin ilalagay bila?
Yan, baba mo na lang diyan Bilas. Oh.
Kaya. Yan. <laughs> Oh, yun.
Oh. Hindi na.
Kita nyo to mga kabilas.
Gagamitin mo.
Pakakainin natin itong merienda namin, oh, mamon.
Tayo sa ano.
<laughs> Oh. Oh, bilas, kapita rin ano.
Okay.
Kapita. Baka malaglag. Yan. Oh.
Ah.
Oh. Oh. Kakainin natin mga kabilas itong pagong.
So ayun mga kabilas, tapos na ho kami maglinis. Kasama natin si Oman's Vlog. Paki-share and follow naman po para malaman ng iba na may nagko-community service mga kabilas. At pa-comment naman po kung saan pa mayroong pwede linisin. Para pag wala kami pamamana, ay siyempre maglilinis naman kami kasama si Oman's Vlog. Ano po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.
<laughs>
May nakita pa nga po kami pagong oh.